Work hard for uh, my parents kasi ayoko, uh, dahil sa pera, ayoko masisira yung pamilya, lalo na pamilya ng Pilipino dahil sa pera. Yun yung pinakamay sakit eh. So yun yung pinapray ko kay Lord na gusto ko, Lord, gamitin mo ako para maraming Pilipino may trabaho.
Labis na paghanga ang natatanggap ngayon ng komedyanteng si Ryan Bang dahil sa nakaka-inspire na mga pahayag nito sa guesting niya sa YouTube channel ni Karen Davila kahapon, April four, twenty twenty-four. Maliban kasi dito ay pinahanga din ni Ryan Bang ang maraming netizens dahil sa sunod-sunod na success ng kanyang mga negosyo dito sa Pilipinas. At bilang pasasalamat sa mga Pilipinong sumusuporta sa kanya, ay isa sa mga priorities niyang mabigyan ng mga trabaho ang mga Pilipino sa pamamagitan ng kanyang mga negosyo. Kwento ni Ryan Bang, naghiwalay daw kasi ang kanyang mga magulang dahil sa hirap ng kanilang buhay noon at para sa kanya ay pera ang pinakamasakit na rason ng pagkakawatak-watak ng pamilya. Kaya naman dalangin niya na sana'y mas gamitin pa umano siya ng Diyos upang mabigyan niya pa ng trabaho ang maraming Pilipino at upang hindi maranasan ng mga ito ang sakit at hirap na naranasan niya nang maghiwalay ang kanyang mga magulang. Pahayag ni Ryan Bang, "Kaya ako nag-work hard for my parents kasi dahil sa pera, ayoko na masisira ang pamilya, lalo na ang pamilya ng Pilipino dahil sa pera. Yun yung pinakamasakit eh. So yun ang pinipray ko kay Lord, na gusto ko, Lord, gamitin mo ko para maraming Pilipinong may trabaho." Samantala, hindi rin ito nakakalimutan na pasalamatan lagi ang matalik na kaibigan niya na si Vice Ganda dahil sa tulong na ibinigay nito sa kanya noong panahong hindi pa maganda ang kita niya sa show business. Ayon kay Ryan, lahat daw ng pangangailangan niya noon ay sagot ni Vice dahil ang pera umano na kinikita niya noon ay iniipon niya upang mabilhan ng kondo ang nanay niya sa Korea. Kwento niya, ilang taon na raw kasi itong hindi nakakatulog ng straight ang mga paa dahil wala itong maayos na higaan. Kaya naman malaki ang utang na loob at pasasalamat niya kay Vice na hinayaan siya nitong makapag-ipon at ngayon ay unti-unti nang nakakaahon sa buhay.